Good morning, guys! So, welcome back to my YouTube channel. And today na yung araw ng alis natin or ng alis namin papuntang <laughs> Bora. And up until now, medyo nahihilo pa rin ako. The reason why I'm scratching my eyes kasi kagigising ko lang. Ano oras na rin kami natapos kagabi sa birthday celebration ni Daddy. Mga sila natapos sila mga around 1 or 2. Pero ako hindi ko na kinaya kasi kailangan ko na talagang matulog ng mga alas 12, mga 12. And pina-finalize ko na lang yung mga gagawin ko for today. Pero ang agenda ko ngayong umaga is mag-ayos ng kwarto kasi sobrang ang daming kalat kagabi. Wait lang. Ang daming kalat ng kwarto ko kagabi kasi ang daming tao na pumunta. And update sa ating maleta, hindi na siya naka-fix sa 7 kilos kasi mag-a-add na lang kami kasi tinignan ni El kung magkano yung additional rate kapag mag-a-add ng, ang tawag, mag-a-add ng kilos kasi nga baka sumobra kami sa timbang kasi yung maleta ni El, yung timbang nun is lagpas sa ata ng 7 kilos. Eh, di ba 7 kilos lang naman yung allotted na kg for our maleta. Yun, mag-a-add na lang kami siguro pero nakita niya kasi less than 1,000 lang each or dalawa na ata kami. And nagli-lint remover. Gumagamit ako ng lint remover para dito sa tawag doon sa couch kasi since ang dami nga umupo tapos yung mga balahibo ni Snowy kailangan din matanggal. Ayun lang naman. And ang flight pala namin guys, buti na lang kinonfirm ni El na ang flight namin ay 2 p.m. So, dapat as early as 12, nandun na kami para, syempre, di ba, hindi kami maiwan ng airplane. Tapos, magawa pa namin yung mga dapat namin gawin. And bagong lahat, yung susi pala, wait lang. Ito, yung key pala tatanggalin ko na kasi kailangan ko ibigay yung spare ko na key kay, ayun. Bibigay ko siya kay mami or sa iba ko mga kapatid para ma-access nila si Snow since wala nang maiiwan. <coughs> Medyo lumala yung sipon ko, guys. Since wala nang maiiwan dito, kailangan iwan ko tong susi para just in case na Kailangan is hindi sila mahihirapan na puntahan si Snowy kasi si Snowy lang naman mag-isa dito eh. So far, ang aking lalamunan hindi pa rin gumagaling. Hindi ko alam kung bakit. Pero hopefully mawala siya habang nasa Bora ako. Hinahabol ko sana na mawalan ako ng ubo or sakit na lalamunan bago kami magbora. Pero wala. Hanggang ngayon. So kahapon lumala siya kasi nag-soft drinks, ang daming malamig na tubig ng ininom. And ayan lang naman. So balik ako na lang kay mamaya guys kasi nag-aayos-ayos pa ako. Tapos finalize ko pa yung maleta. And kailangan ko pang tanggalin to kasi nilagay ko yung key ko dito kahapon para just in case na ano, hindi ko siya mawala. Baka kasi ma-misplace ko. Eh, ayun, yung maleta. Dadagdagan ko pa yan kasi ang dami ko pang mga damit na kailangan ilagay. Ang dami ko pang mga gamit na kailangan ding ilagay sa loob. Pero, ayun, hopefully matapos ko siya before sana ng 10 a.m. para, kasi papunta na rin dito sa L, nag-print na rin siya. Kasi ng leg ko. Nag-print na rin siya ng aming flight details. Tapos, yun na, good to go na tayo. Update ko na lang kayo guys mamaya kapag nasa Terminal 2 or 3 ata kami mamaya. Since sa dami ko nga pina-finalize, I decided na ito na lang yung bag na aking gagamitin, itong aking Kelly. Tapos, ang napili ko na ilagay sa kanyang charm. First time lang ako magcha-charm ngayon guys sa bag kasi hindi ako nagcha-charm on a daily basis life kasi hindi ko siya feel na meron akong bag charm. Pero since out of trip naman namin itong dalawa ni L, why not maglagay ako. Pero ang nilagay ko lang guys, itong Labubu na head. Actually, ito yung binili ko sa TikTok na for only 100, 150 pataas. Pero hindi siya lalagpas ng 200. Ito yung aking bag na gagamitin. Parang ito lang yung pang airport bag. Pero yung talagang main bag na gagamitin ko for the whole Bora trip is itong ganitong bag lang. Hindi na para magdala pa ng susobra dito sa dalawa kasi beach trip naman yun. Hindi naman siya international <laughs> trip. Wow, may pa-international trip. Pero yun talaga yung plan ko next year na makapunta na talaga ng ibang bansa. Pero ayoko muna kasing sabihin dito sa vlog. Pero meron akong pinaplan bago siguro matapos yung taon na to na basta. Update ko na lang kayo sa vlog. So, ito yung bag na aking gagamitin. And ito yung aking previous bag. Ito, black, black, black lang siya na bag. And una ko ilalagay is yung aking power bank. Actually, ito yung power bank ni L. Hiniram ko lang sa kanya. Tapos, ano pa ba? Meron pa dito eh. Ayun. Siyempre, hindi mawawala yung aking passport. Ayan, nandiyan lang yung aking passport. Tapos, some ibang <laughs> mga kagamitan. Ay, oo nga pala, magdadala nga pala ako ng bago. Yeah.
It's essential. Magdadala ko ng bago. Pero dito na lang to sa maleta. Tapos yung aking Nytol, just in case na hindi ako makatulog. Tapos ano pa ba? May MagSafe power bank, pero i-charge ko muna siya para, ayun, dahil 74%, kailangan ko na muna siya i-charge. Tapos dadalhin ko rin yung aking iPad mini. Ayan, isa-set up ko na kasi meron akong importanteng asikasuhin for work. And ano pa ba? Yun lang naman yung wala naman ng laman. Ah, okay. Inhaler. Tapos, some supply, AirPods. And, ayun. Tapos, sa mga cards. Oh, vitamin C. Ayun, from BWC. Dahil dito siguro ako nahiyang sa BWC na vitamin C. And, some of my, wait, wait lang. Some of my cards. Ayan. Dito lang nakalagay yung aking mga cards. Tapos, di ko alam kung ano to. Bakit nakayope. Ah, okay. Ito yung result ng aking ginawang HIV test. Kasi, every quarterly ako nagpapa-HIV test for my safety na rin. Yun lang naman. Wait. Should I bring yan, some jewelries? Pero konti lang kasi hindi naman tayo nandun para talagang mag-fashion <laughs> fashion kasi nga it's beach. Pero, syempre, pa-party tayo sa gabi. Hindi rin maiwasan. Yun lang naman. Tapos, sunglasses. Pero yung sunglasses ko kasi, ilalagay ko siya sa aking bulsa. Tapos, mic. And, kukunin ko pala yung extra battery nitong aking microphone. Kasi nung binili ko siya, guys, meron siyang kasamang, ayun, meron siyang kasamang extra battery. Date! Ito si Snowy! Maiiwan siya, guys, ng ilang araw. Kaya, ibibilin ko siya kay Mami. Ayan, bakit ba?
Oh, fudge!
Ano nangyari? Ayun, nasira kasi yung foundation ni El. Pero, proceed tayo dito sa aking maleta. And ito yung gagamitin ko na bag. Ayun. Ano? Nasira? Ayun. Yung laman lang nito, ayun, dito ko nilagay yung aking gagamitin na jewelry para dun sa mga susunod na araw. Tapos passport. Ito yung aking pabango na Downy. Tapos meron akong inhaler. Ano pa ba? Power bank. Tapos ito, brief kasi ito na L, pero malinis naman siya. Tapos ito yung gagamitin naman ni L na bag sa airport. Hindi na yung isa. Tapos dito sa side na to, ano ba ba? Ito, yung mga beauty milk. Tapos yung avocado, meron avocado dyan.
Ano ba?
Tapos, oh. Tapos, dito naman, hindi ko na masyadong pinakaayos yung aking damit. Pero nakasalansan na siya dyan. Good for, wait lang. Baka siguro magdadagdag ako ng boxer para just in case na maubusan ng boxer dahil sa kakagamit. And dito naman, okay, naputol yung vlog. Di ko alam kung bakit. Pero dito naman sa side na to, ayan, kinuha ko lang yung aking LV pouch. Tapos dito ko na pinaghalo-halo, merong inhaler, ito lube, tapos adapter, tapos itong aking, tapos meron nito yung bleaching scrub from G21, tapos nagbaon rin ako nitong extra pure gluta. Tapos dito yung aking extra bag, yung bucket bag na maliit. Tapos dito naman is, ayan, dito naman yung aking toiletries, tapos itong aking RDL, cotton, tapos aking melatonin. Ay, meron na pala akong dala. Pero meron din ako kasi sa bag. So, alis na rin kami ni Ellie in a while. Okay, touchdown guys. NAIA Terminal 3, Gate 1. And, ayun, medyo struggle lang kasi nandiyan dyan yung donut, baka mahulog. And ayun na si El. Ayan lang yung suot niya, guys. Tapos ipakita mo kung anong meron dito. <laughs> Yung suot niya kasi, guys, parang one piece. Pero hindi naman yung swimsuit, no? Hindi naman siya swimsuit, bodysuit lang. And ayun. So far, wala pa namang mga tao kasi ano oras pa lang naman. It's 11:02. So siguro mga 1 hour yung travel time namin. Pero habang naghihintay pa kami na mag-boarding, kakain muna kami kasi magmula kanina madaling araw, nung natulog ako, hindi pa ako kumakain ng kahit anong solid food. So baka dito na lang muna kami mag-early lunch or magba-brunch, ganun. Kakatapos na namin kumain ni El and sobrang quick ano lang yun, brunch. Kasi kailangan na rin naming mag-check-in. Actually, naka-check-in na pala kami. So, hinihintay na lang namin yung time kung ano oras kami makakapasok dun sa plane while waiting. So, while waiting, ay pumasok muna kami dito sa may Victoria's Secret kasi meron ako nakitang 70% off na sale. And, ayun si El, tumitingin siya ng mga scent ng Victoria's Secret. Pero, doon pala kami pumasok. Ano? Yan.
Coconut milk.
Papasok na kami ni El sa gate and kanina guys, tinatry ko na ilagay itong cam dito sa likod pero hindi pala pwede. And ayun, after natin pumasok, saan na tayo?
Ayun, waiting lang. Hanggang sa makasakay sa aeroplano.
Ilang oras na yung biyahe natin papunta doon?
1 hour 10.
Mabilis lang pala. Ayun guys, update ko na lang kayo kapag nasa loob na kami mismo ng airplane. Kalalapag lang namin guys sa Caticlan Airport and sobrang grabe yung turbulence nung airplane namin kanina. Pero so far so good yung biyahe kasi safe naman kami nakarating. And anong susunod natin sasakyan?
Trike, papuntang Jetty Port.
So, trike papuntang Jetty Port, then saan yung next? Hindi kasi ako maalam guys pagdating sa mga ganitong travel-travel, kaya ang talaga pinapaayos ko niyan si El. Ano yung susunod after ng trike?
Sasakay ng bangka papuntang Boracay Port.
Oo. Tapos guys, yung hotel nga pala namin is sa Canyon Hotel. So, update ko na lang kay mamaya kung ano yung itsura nung room natin. So, hopefully, maganda and malinis. Tapos, malakas yung wifi para yung pag-upload ko ng vlog is kaya ko mag-everyday.
First agenda is bababa kami kasi 5:30, darating na yung shuttle ng Canyon. Mula dito hanggang D-Mall. D-Mall is the mall. <laughs> Hindi, yun yung mall dito na maraming kainan, maraming place na pwedeng pag-shoppingan, pero hindi naman kami mag-shopping L. So, i-avail lang namin yung shuttle para hindi na rin kami gumastos papunta doon sa D-Mall. Total, kung hindi kami mag-shuttle, pupunta rin kami maya-maya. Pero nag-quick prepare lang kami para ma-avail namin yung shuttle. And the time is 5:08. So, hindi kami late. Pero ang in-advise kasi sa amin, kailangan namin bumaba 5 minutes prior sa pagdating ng van kasi sakto daw talagang dumarating yung van ng Canyon. And sa L, ayun, inaayos lang yung mga pera, yung mga gamit sa loob. Pero ayan, palabas na rin siya in a while. And update ko na lang kayo guys kasi sa mga ibang araw, baka mag-avail kami ng tour. Tapos, ano pa ba? Ang gamit kong cam ngayon is phone lang kasi gumamit ako ng, tawag dito, gumamit ako ng wireless mic. And yung aking camera is naka-charge dun sa room. So, since nandito na nga yung shuttle papunta ng D-Mall, and inutusan ko sa El na video ako ng backcam kasi para mas malinaw and ayun, mas maayos yung ating video. And so, eto lang guys. So, basic. Eto na ba yung shuttle? Eto na. Okay. So, ay, 5:30 pa pala guys. Pero, ito yung shuttle na sasakyan. Actually, merong, maglalag ka lang doon kung ano oras mo gustong pumunta ng D-Mall. Ang ruta lang niya is from dito sa hotel, tapos dun lang, yun lang, balikan lang, no? Hindi, tapos mamaya hindi namin alam kung paano kami uuwi. So, wala na kaming shuttle. Mag-take na lang kami ng tricycle. And mura lang naman yung fare ng tricycle dito pabalik ng hotel. So, ito yung guest wifi. Scan lang yan para makakonect sa wifi. And ito yung kanilang station Bilu, which is, ayun nga, yung van. So, ayan. Nagsa-start ng 9 a.m. yung papunta doon. Tapos, ayun, mag-end ng 5:45. So, ang in-avail namin is yung 5:30. Tapos, maglalag lang kayo dito. Okay lang naman. Kung dalawa kayo, pwede naman yun kasi okay lang na isa lang yung pangalan na isulat.
Okay naman yung lobby nung Canyon Hotel and Resort Boracay kasi ang ganda, mabambu, ma-wood yung itsura, decent na rin naman and for the price, okay na rin. Tapos ayun sa L, meron lang dyan receiving area na good for 4. Tapos ayun, meron tatlong elevator. Tapos ito yung kanilang Christmas tree and meron din guard sa labas. Dito naman guys, paglabas ng lobby, dito sa may left side, adjacent papunta sa, ito, yung sa mall, na marami rin naman mga shops guys. Especially meron din nung, ayun, meron din nung Tender Juicy, Master Siomai. Ito siya guys. The Shops at Station B. Tapos meron din bilihan ng vape. Tapos dun sa area na yun guys, meron ding bilihan ng silver. So while waiting, ayan si L, nagpolo lang siya tapos short na yellow. Tapos nagpalit na rin siya ng bag para comfy. Okay, first stop, D-Mall. And inaasahan ko kanina na talagang mall siya, yung mall na may aircon, pero hindi pala. Ayun talaga yung akala ko kanina. Para siyang isang padiretso na magkakaiba ng binibenta na stores.
Stores. Yeah.
Ayan lang. Tapos, hanap lang muna kami ni El na makakainan kasi sobrang gutom na and wala na kaming
Gutom na po kami. Energy.
lakas. Ano to, Pearl? Wait lang.
Le.
Check muna tayo dito sa may silver.
Silver Gallery.
Ayan. So, first stop, silver.
Yan.
Gastos agad. Bili agad ng alahas. And, ayun. So far, mura naman. Nakikita ko naman yung price. Mura naman. And, ayun.
Mm.
Check-check lang tayo dito, guys. Ito, guys, ang gaganda ng mga bangles nila. Ayan. Ito, 8,000.
Ito, may butterfly.
Oh, ayan. Basta ang daming variety ng mga alahas. Ito naman mga necklace. Tapos, ayan, pendants. Ayan, may mga malalaking cross din na pendant. And meron din Santo Niño. Ayan. Ito yung itsura ng D-Mall, guys. Ayan, ang cute ng tree dito. Pero hindi pa naka-open yung Christmas lights. And ayan, ang dami lang mga stores na pwedeng pasukan. Tulad nitong bilihan ng slippers, tsaka swimming gear. Tapos ito naman, some accessories. Tapos meron ditong Halo Mango. Ayun. Halo Mango. Tapos dito naman is salon. Ayan, French nail. Tapos meron ding pharmacy. Syempre, hindi mawawala yung pharmacy. Ayun nga pala, kailangan namin dumaan ng pharmacy kasi bibili kaming gamot. Pero mamaya na lang. Kain muna kami. Tapos meron ding, ayun, bilihan ng sweets, Halo Mango.
Yeah.
Tapos, ayun, bilihan ng, ito, wet shop.